What's up mga kalakbay? Ayun, super ganda dito mga kalakbay sa Dalitiwan Resort. Ano ba meron dito mga kalakbay? Meron naman tayo dito mga room na pwede kayong magstay or cottage. Ayun mga cottage, mga seven hundred to four hundred yung four thousand yung mga room. Ayan. Yung entrance fee, for verify ko pa, one sixty. Super ganda naman mga kalakbay, oh. Wow. Cottage na pwede nyo i-rent. Rate of seven hundred. Depende na lang sa sa kukunin yung ano, cottage. Ito yung, ito yung pool. Wow. Ayan, so four feet, pwede kayo maglaro ng volleyball. Mga kalakbay, oh, nakaka-relax. Yung tubig na to ay malamig din kasi nagmumula ito sa running water mga kalakbay. Ayan, ito yung update. Ah, lang medyo madaon gawa ng nature nga po ito. Malinis naman niya kasi yung tubig dito ay nagmumula sa running water. <laughs> Ayan, yung mga cottage. Ganda mga kalakbay, ganda. Ikutin, iikutin natin to tapos alis na tayo. Ayan mga kalakbay, halina sa Dalitiwan Resort mga kalakbay. Ikutin natin doon sa anong meron doon. Ito ang ginagawa na yung cottage. Ayan, iikutin na iikutin natin yung place para ma mapakita sa inyo kung gaano kaganda. Ayan, tubig dito ay nagmumula dito sa, ayan, dito. Wow. Ayan, ito yung napunta natin. Wow. Ayan, pwede kayo mag-relax dito mga kalakbay. Doon yung ano, Sprite Falls. Ayan, tabi-tabi po. Doon, doon yung Sprite Falls mga kalakbay. Pwede kayo maligo dito, mag-camping. Ayan. Super nakaka-relax dito mga kalakbay.
Kulang na lang ay kasama. Ma, shout out and thank you sa suporta kasi pinayagan mo ako mag-vlog. Kasi may pasok ang aking kasama na si Missus Thank you, thank you sa big support mo sa akin. Kaya ito, tuloy-tuloy lang natin. Ganda. Ayun, naikutan natin yung mismong Dalitiwan Resort. Then maganda, mukhang malalim to. Mukhang malalim. Ay, nakitang-kita naman mukhang malalim. Ayan, sarap, sarap magbabad dun, no? Kung di lang tayo pagod, naligo na tayo. Ayan mga kalakbay, ito na yung pinakadulo ng Daliti, ng Dalitiwan Resort. Kung saan, super ganda pa rin mga kalakbay. Ayan, no? Pwede kayo magbabad. Nakaka, nakakawala ng pagod mga kalakbay. Ngayon ay magpapasalamat lang tayo sa may-ari o manager ng Dalitiwan Resort kasi pinapayagan tayo mag-vlog dito. At welcome na welcome tayo mga kalakbay. Kaya thank you po sa may- may-ari nito at big shoutout po. Sana po maraming pumunta dito. At sana mga kalakbay ma mapasyalan ninyo tong Dalitiwan Resort. Wow. Ito yung patok na patok sa mga uh, magre-relax. Tamang condition lang. Ayan, super ganda. Nakaka-relax. Nakakawala ng pagod. Kahit sabihin mong pagod na pagod ka na sa trabaho, pero yung pakiramdam nung lagaslas ng tubig, yung pinapakinggan mo yung lagaslos ay so sobrang nakaka-relax. Yung parang nawawala yung pagod mo. Ay mga kalakbay, yung nakaka-relax. Wow. Amazing. Tapos na natin maikot yung ating place. Ito yung kanilang magandang place. Ayan, may bridge pala dito. Ay, sarap ng pakiramdam mga kalakbay, nakaka-relax. Tanong naman, ito yung parking area na uh, ipapark, dyan, dyan kayo magpapark, kaya safe po yung mga sasak sasakyan ninyo. Dito lang. Then, okay na okay ito sa mga senior, mga bata, kasi mula parking area, dyan lang. Wala pang one minutes, nasa pool na kayo o running water. Ayan, may mga C R naman dito, quality. Ito yung mga C R. Ayan, may bisita sila. Ayan, mga boys, ladies, ayan.
Malinis naman yan mga kalakbay. Naka-maintain sila mga kalakbay kaya wala na kayong isipin. Ito yung mga bisan. Yung entrance fee, verify natin. one sixty per head. Ay mga kalakbay, tapos na tayo mag-vlog. Super ganda. Solid na naman yung ating experience dito sa may Dalitiwan.